Bala yan po, tayo po panibagong tanim po ng kamote dun sa bandang labak. Kami pinanguha ng kunoy. Yan o. Mahirap pong mag ano ay, kumbaga ani laan ng ani ay walang tanim aba. May mga sisa, may ano. Mawala ng maani. Pandagdag laan po naman ari. Yan ang kapal oh. Uday oh, samahin ah. Pandagdag laan naman ah. May nakukuha pa rin laman ano.
Meron pa dun nga, ang dami sa kabila.
Doon sa kabilang ano.
Oo ah, nangunguha nga ako.
Ipunin.
Oo nga. Hindi pa, paglilinis dun.
Mm.
Dito yun ito. Pwede rin. Ang dami nagugutom mo.
Kanan.
<laughs>
Oo. 3 bilyon ng tao sa mundo. Magpapakagutom ka sa isang tao.
Ay, madala.
Ano ka ito? Hindi ka ito magtutubig. Hindi ano.
Yan, mataas naman kuya.
Mataas. Mataas.
Mm.
Mataas lang yung ano.
Yun nga kuya ay mababa ay eh. Hindi nagkakatubig yan.
Alin ba?
Mas mababa dito yun.
Sa bagay. Oh, ayos ito.
Ah.
Ay, lakad.
At mga ating tubig. Baka tayo ma-heat stroke.
Inom lang ho ng inom ng tubig. Oh, lakad.
Baka tayo ma-heat stroke ay.
Something na uli ang init. Pag umulan naman, gigil-gigil yung ulan ano.
Nalagay-lagay ano.
Oo.
Sa pandan. Mapasma.
<laughs>
Kaibigan ng kalabaw ano. Ari di dyan maligo ano.
Sayang ah, hindi nag-aral. Ha?
Ari di maligo.
Pwede na rin, malakas sa timba. Ari na nakatimba, ano.
Yung tatabi-tabi.
<laughs>
Sasakay sa timba.
Sarap ng kamote din. Kahit yung...
Ay, ayaw, inausap mo ba hindi?
Ha?
Inausap mo ba hindi?
Tiyo.
Ayot!
Yung mag-aarang ka.
Yun.
Ano tumabit?
Ang sunod-sunogan ano.
Si itim o kasama din. Aring kaputol na rin, pwede rin kamutihan na yan, oh.
Alin dito? Idi.
Tanglad, ano.
Idi ba?
Daan na, tanglad din sa dulo.
Idi ba yun?
Oo ah.
Ayun na, mairas na.
Huwag pang palay, oh.
<laughs> Bye bye.
Hindi na siya.
Tatanim tayo ng kamote.
Ano ka, magkaigi kaya isang kamutihan na yan. Yan, ang hirap din na rin ispilingin na yun.
Ito ba?
Arapin sana aming kakamutihan, eh, ba't naman puro tubig?
Medyo may iras na eh.
Oo, may iras na nga, buti pala kamot din na tanim.
Ganda ng patubig din. Ano?
Yan, oh. Ano kaya kakati nga ka, pero parang kakati din yan, ano.
Pag kumati ng kaunti, pag nawala yung mga lamang.
Mm.
Lamang. May tubig pa, mama, hindi matanggal ng tubig.
Tanim na. <laughs> Yung katabay <laughs> na ano din. Ha? Ha?
Yung tambay mapapagod yun.
<laughs> Problemado din yung tambay.
Ano ba?
May saka ka makatambay bukas. <laughs>
Isip ano?
Katatambay ko lang sa kabilang kanto ay RG.
Tatambay na naman.
<laughs> Yan na si GM. Di pa ka nagtatrabaho, ano? Di ba pagod?
Yan, ano? <laughs> Yan, labo ko din muna.
<laughs> Nasa isip ng tambay, abay. Kaiikot ko lang sa kabilang tambayan, eh. Saan ka naman ako kasunod? Problemado din.
Sabi, oh, galing tayo doon kahapon, nagpicnic tayo ah. Doon sa kabilang ilog ah.
<laughs>
Saan naman tayo? Anong hirap na mag-isip ah. At <laughs> yeah, danas ko yun.
Katatambay lang kahapon, ay tatambay na naman.
Dumaan din ako sa pagiging tambay ay. <laughs> Dumaan.
Ari po ay aming uumpisa na ulit gawa ng pag po kami hindi magtatanim ay talagang wala ano.
Nga nga. <laughs>
<laughs> Nakapagtambay. Ah, buyas ang buyas oh. Dalawa-dalawa. Ari po naman naarado na lahat.
Nakalaki rin ng paraso. Ano?
<laughs>
Kahit may ilang araw din yun.
Yan, ang ganda naman, no.
Parang pang UFC.
Ah.
Pwede ka na pang UFC. UFC, banana ketchup.
GM. Nakakatuwa rin pag-harvest ano, pagtatanim ay lungkot. <laughs>
Ayos din ah.
Lungkot muna.
Wag lang tatama rin ay.
Siya nga.
Pag walang ito yan, wala din ano. Yung tambay yun, ayos din.
Mm.
Pagod. Pagod din yun, pagod.
<laughs> Ari po naman nakalabaw na. Kaya napakalambot na. Lambot na na nagpapatik. Yan ang gara. Yan, lulusog ng kamote dito. Bilang po tayo ng ano. <laughs> One, ano. 1, 2, 3, go. Silong. <laughs>
How many years?
100 days po. Yari na.
Like, 3 buwan na yan.
3 buwan.
3 months later.
3 buwan, 2 oras at 4 na minuto. <laughs> Huwag ka tatawa, GM. Hindi ko papatawa eh.
Naman. Naman.
Tawagan si GM eh.
Hindi na matuto ang ating mga maganda siya. Masipag siya. Bagay bagay.
May lining.
Tama na nasa.
Ah. Ito po ang sekreto ng magandang pagtatanim. Yung ikay nagtrabaho. Gawa ko ng pag hindi ka nagpakapagod sa trabaho, hindi ka makakaani. Kasi hindi ka nagtanim.
Oo, hindi ka nagbungkal ng lupa. Hindi ka nagtanim ng punla. Makakain mo ba ang lupa?
<laughs> Nasa TikTok yun na.
<laughs> Ganun din eh.
Oo.
Hindi ka nagtanim ng punla. Hindi ka nagbungkal ng lupa. Makakain mo ba ang lupa? Yung bulate.
Quality.
Ang tindig na rin. Quality ano kayo.
Oh.
Lampa tayo. Ngalos pa ba? Ngalos pa.
Ay, quality ah. Pagtalindig niyan ay.
Dari lang din.
Tapos sisilong mo to ah, pagkainit. Hala, pahinga ah. Grabe, init.
Init sa Pilipinas.
Yan, ang ganda naman ng dinanan ah. Ito, inom muna ah. Inom po muna tayo pagkakain.
Ah, may tubig din.
Ha?
May tubig.
Ari na po, maganda po ang pagkakaano nito. Gawa ng mainit ba? Hindi tulad ng maulan. Utoy, merendal muna kayo. Tira ng bagyo. Ari po, tira ng bagyo. Eh. Payat na hinog din eh. Oh. Pwede yan. Kakain po. Ribtok. Init ba?
Yan ang ganda po, hindi kalimatso. O sa hiyong. Baga. Parke ubos ko rin isang piling ay, isang buwig. Pag po naman umulan, galing naman na magtago. Kala ka. Ulan init. Buko ang ilong ay pagkainit. O ito, manindal. Ang dami.
Ayos yan. Yan. Na. Salamat na.
Tubig. Are pala ito ya, pwede nga rin baso ah.
Sabi mo. Speed.
Hala ito eh. Ang ilaban ng init. Delikado.
Ha? Ano?
Delikado.
Hindi ko pinapawisan ng matamis eh.
Ay. Quality pinati ko ano. Patawa ano to eh. Hulugan ko ng pamunda. Parang apat na pitak po ari gagawin namin kamote yan.
Utoy, lalim-laliman mo. Tindi nga ng init. Ano kaya? Okay.
Ano mo na, Jay?
Tagaw.
Ha?
Tagaw. Bibili kami ni parang Kulman. Basta ganda lang yelo. Mahirap pag malayo.
Hmm.
Dito sa layo. Ay, madami sa madami.
Yun, humangin din ano. Wala isa. Oh. Ito yun. Uhaw ano ito eh. Sabi ni Kuya ano ay suko daw sa kanya yung araw ay. Ano ito eh? Natago daw pag alas 5 na.
<laughs>
<laughs> Ay siya nga.
Yasin ko lang.
Sisikat pala ang ato.
<laughs> Suko daw kay Peter yung araw.
Suko din.
Ilang ano pala ito? 1, 2, 3, 4. Magiging 5 linyada po pala rin. Yan na po ang bagong tanim oh. Tayo po lumayo na ay tayo po nagtatanim sa may mangga. Ito po ay medyo hindi gaano naabot ng tubig kaya dito naman tayo tumanim. Para mas lumayo na rin ho yung maninira. Ano Jim? Siya nga. Hindi ka dito daga na sa tubig. Ha? Bahala na no. Na ano makita nasa tuktok ah oh.
Hindi naman din ang dadaan ng tubig eh.
Ha?
Hindi sa may kanto.
Ah, wala. May kamutihan din eh. Ah, si Jim naman ang uupak oh.
Nahiya, sa camera.
Fire Olympic. Hinataw na oh. Ang ganda pati ng pantalon. Pambabae yan ito ya.
Kapaan.
Sa malasong kitchen.
Ha? Okay.
Ah, ayos ano.
Binigay sa akin sa talulong.
Nang mag-ukay. Ha?
Ha?
Ah, ba't pang babae nga?
Ay, di pa nga pambabae nga yung ukay.
Ah.
Hindi kinuha ko at pantrabaho.
Ari nga naman.
May nakuha pa nga kami pang alis eh. <laughs> Dalawa, tigay sa amin ni pare. Wala eh.
Taba. Taba pati ang lupa.
Kahit lang naglulupa.
Pipeline nagpapatik.
<laughs> Tanggal ng bato, baka tumama yung kamote. Ayan. Hindi lalaki, tatama. Saging po, saging.
<laughs> Libre po aray.
Libre. Jackpot ang unggoy.
<laughs>
Ay, nagkaroon naman ng langgam. Kain pati langgam.
Masarap din ang langgam ano.
Ay, ito may mahalang.
<laughs>
Pag pula, mahapdi.
Chili banana pala yan ay. Kami po'y panay ang panganlong at pagkainit aba. Parang ako yung putla ng kaunti ay. Nervyos.
Natutuyot, ano.
Oo.
Hindi lang matigas eh.
<laughs>
Left and right.
Jack and Cool.
<laughs>
Ha? Left or right? Jack and Cool.
Ay, yung sa truck, ano. Nagjajack.
<laughs>
Tapos tumatawag habang nagjajack. Hello. Ticket, nagjajack pa. Jack and go.
Jack and Cool.
Ganun.
Sila. Bali ito po ang ganap sa bago naming taniman. No?